Sorry, excuse me. Hi, guys! Sa bawa na ba tanan? So this is your Miss Universe 81 Whatever Vlog and welcome to this video. And you know what, guys? Papauwi na po kami. We are and wait, dali bakit ang vlog ko? And we are going to uwi na from Surigao del Norte. <coughs> Sipon, ubo, ay Ginoo ko. Ah, Ginoo ko. Sabawan na. Sabawan. Asa?
Korea siya.
Huwag ko sabaw tayo. Huwag ko sabaw. May sabaw. So dito kami sa Mang Inasal ngayon. So kakain kami. Dito sa Butuan City. Pupunta na kami na Misamis Oriental. And after here. <laughs> Chat lang. So a successful show namin sa tawag dito sa successful show namin sa ano sa Taganito and Bacuag kagabi. So si Elias gabi. Ang ganda. Ah! Busag energy at bosses. So dito sa side, nandiyan ang mga bakla. So sige po na kami nagsabaw dito sa
Nasaan?
Eh, sabaw sa Mang Inasal. Ah, kalami. Astam kayo. Sarap.
Kani man imo daghan di ko kanang kuan daghan.
Ngano di ka ginagdagan?
Morning. Morning, we are here at Mang Inasal Butuan.
Sabak.
One of the highest paid. Ay, shades, inom.
Ah, we are very excited to go home na kasi matulog ng maayos, and sa far, and then Sa lahat-lahat.
Ay, delete ba?
Ngayon, delete man. Tapos, May birthday na pupuntahan, ang iba magbi-beach, ang iba.
Inom tayo sa bar.
Daming appointments kasi Sabado ngayon. So happy Saturday, everyone. <coughs> Tapos, excited na uwi sa kasi sa bahay may wifi, may ganito.
Sige na si Melmar mo sa parang bubutogan.
Saan? Misamis Oriental. <laughs> So see you na Damang ba?
It's our favorite, guys. Petro 1, ay Pet PM2. <laughs> So Inday Katok and Diva is with me in one table. Ma'am Gigi naman si Ellen. Ayun si Clyde. Ayun sila tatlo, apat, lima.
Kutsara, kutsara. Kanamot ra mo.
Sila Gigi naman doon. Sila Rhea.
Food for today.
Let's eat!
For the one
Let's eatable. It's eatable. Gutom na kaayo. Sabaw daw labi. Para bilar. So let's eat. Sa makalayo usik. Let's eat, guys. Masarap talaga ito. This is chicken oil. And let's put soy sauce. Sila Brod! Chick! Another 1 minute. <laughs> Kay Jana.
Video ko
Hey, we're here at Balingasag. So one municipality away. Yes, I'm excited. And then,
Green peas.
Hindi ko.
Parang lechon lang.
Ah,
I have no yet done yet, man.
Wala pa rin mag-process. Bus.
Kaagi mo ko dahil.
Ay, picture man nila ako.
Salamat.
Wala, eh, kuan ka na nga, ano siya.
Orange na ma.
Kaning salamat ko, makukuha ko lang ko.
Mo ba dahil? Kipapakan mo?
Pakan mi kay uman naman ang Caraga.
Ah.
Oo, so ang pag-entrance ni Elias kanang giset up na
Naguna mo siya.
Oh, ana, oh.
Ang gihawan na ba hawan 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 na kanang mga sundalo, kanang mga sundalo.
Abi na lang buros ka.
Kami dahil may gisulod ni Lyra. Ako agad mi dahil <laughs> gisulod na
Talaga.
Siya naguna-una murag Tagalog mi.
Pero Tagalog pa mo. So, Sige nga ninyo, ana, ana.
Tagalog mi.
Padaan kami, kuya.
Ano pa?
Pakpakan.
Yawa.
Woo!
Perfect. Mao ba?
Wala may katawa, Mar.
Wala may katawa.
Serious kami. Padaan.
Para igna, para ana, pag ana.
Wala mi
Mga white spot mo, no? Mga scammer dyan tayo.
Ah,
Mga ano.
Mo magyapon kay naman mo dito sa gilid.
Gilid na mas tunga.
Tunga mi yang pinakatunga.
Kami pinakatuwa na sa mga tubangan.
Naibog Naibog na si Ria kaya wala siya kadto.
Nakauna gid mi tanaw ako mga <laughs>
Gusto ko siya. Pangarap yan niya. Isa sa mga pangarap niya ang kuan.
Ma. Mama.
Mga mahal man nato kay makita naman si Alias, humana na dayon kung na mo siya ka saan Kebs na. Mo sa kon Kebs na dili na magkuan.
Si Alias.
Si Mar, Mar, Mar.
Elias?
Si Bating, nakalapit siya sa amin kasi siya out kami ng host.
I-announce man good
And the blah, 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 and of course, the social climbers!
Ah.
Ayun na nakadulog si Bating.
Oh, wow ba?
Si Bating, kinalaman sa kilid.
Kilid.
Si Bating, trawa, oh. Wala mi i-announce.
Siya ato.
Ah, so nadalahin na siya ninyo.
Nakahilak ko sa kanta.
Lagi ano, si Jose kanta nga nailakan ni Panumpa ko sa to.
Baday. Jerusalem.
Ah, Jerusalem.
Kay panumpa nga Caraga man na.
Introduction man ang
Ano nga pa sa Caraga?
Nakapas mi sa Oh, Caraga sa
Caraga, di ba? Last Finale na panumpa.
Abi na mo finale na.
Dapat ay
Napa man ay panumpa. Ah, habi na maghumana. Napa gyud isa. Naabi na maghumana. Napa gyud ang isa.
Uy, uy. Grabe yung tungtong ni Mayor, uy.
Oo.
Sa, di ba?
Ginano mo siya Elias.
Sayo gud siya.
Tanon po siya kay. Kasi karapatan kay putin, guwapa.
Pila ang gasto tanan? Pilang gasto ting kabalo siya?
6 million.
6 million.
What? Iba-iba talaga. Malapit na kami. We are at sorry. Sorry.
Makang na.
Punta Gorda. So, pila na lang ka lugar man. Hey, nasa bahay na rin. Matulog muna ako. <coughs> Ginawa ko rin ubot, sisilipon na ako. So, thank you so much, Brenda and the Social Climbers, for the memories. Thank you so much, Brenda, for the opportunity. Salamat sa another banding doon sa Agusan, ay, Surigao. So, salamat din sa taga Nito and Bakwag, for the trust of Brenda kay nasama kami, dalahig eh. Thank you, thank you. So it's nice to meet Elias, o Karaga, sino pa bang andun sa taga Nito? Yung mga band din doon. So, nice meeting them. So, maraming maraming salamat sa lahat ng staff doon, sa lahat ng mga, for the great accommodation. So, pahinga muna tayo. Rest muna tayo. Tsaka na tayo punta ng farm bukas. Sila, dumiretso ako. Dito na ako nag-drop sa bahay. So, thank you so much for watching, guys. Love you all. Mwah!